Inuuna mo ba lagi ang pakikipag one v one sa katapat mo kapag ikaw ay X P laner? Nako, red flag yan! Ito ang mga nakakainis na ginagawa ng X P laner sa rank game. Kung ginagawa mo pa rin ang mga red flag na ito, ito na ang sign na inaantay mo para mag-improve. Number one, nagda-damage X P laner kahit ang inyong roamer ay healer or roamer na hindi tank. So sino nga harap ngayon? Kaya ayaw din siguro ng mga tao sa kakampi na Zilong kasi kapag turtle or lord fight, walang magpo-front sa clash. Pero pwede ka namang mag-damage X P kung ang inyong roamer at pati na rin ang jungler ay parehas tank hero. So may dalawa kayong sustain kaya kahit mag-damage ka na, okay lang yun. Pero please lang, wag kang mag-E X P na damage build kung walang po-front sa team nyo. Number two, hindi marunong pumik ng counter hero sa katapat. Kaya nalulugi at hindi makaikot. Importante kasi na lamang ka sa match-up sa katapat mo para ikaw ang mauna sa pag-rotate at mahirapan yung X P laner ng kalaban na umikot. Number three, nakikipag one v one lagi sa katapat kahit magkakaroon na ng turtle. Trabaho ng isang X P laner na mag-zone ng kalaban sa turtle fight at mag-front. Kaya hanggat maaari dapat kapag magkaka-turtle fight na, kumpleto ang iyong battle spell pati na rin ang skill para malaki ang ambag mo sa clash at mas tumaas ang chance nyo na makuha ang turtle. Number four, ito yung mga nasa side lane lang forever, hindi na tumulong sa clash. Kapag five minutes na, pwede mo nang ibigay ang lane mo sa jungler nyo. Tapos ikaw naman ang tutulong sa clash sa kakampi mo. Kailangan kasing maging ahead sa level at X P ng jungler nyo para lamang kayo sa mga clash. Kaya kailangan kapag five minutes pataas na, active ka na sa mga clash. Number five, hindi marunong mag-zone. Ito yung mga X P laner na nakikihit pa sa turtle at lord. Hindi mo na kailangan gawin yan, lalo na kung kaya naman ng jungler nyo. I-prioritize mo dapat ang pag-zone sa kalaban. Number six, ito yung mga X P laner na laban ng laban kahit hindi kaya. Hindi na nga magko-contest ang jungler nyo, ikaw sugod pa rin ng sugod sa turtle at lord. Tapos magchat-chat pa yan, jungler ano na? Ah, wait. Number seven, nagka-cut lane kahit hindi safe. Dapat bago ka mag-cut lane, i-check mo muna kung nasan ang jungler at yung mga kalaban kung makakarespo ba. Pag wala kang vision sa kalaban, huwag kang magka-cut lane kasi delikado yan. So ano nga ba ang dapat mong magawa kapag ikaw ay X P laner? So ayan, sa early game kapag kaya mo yung katapat mo, pwede mo itong kulitin at bawasan para ma-freeze lane mo.
Kapag kasi na-late yan sa level, hindi yan makakatulong sa turtle. Pero doble ingat ka pa rin kasi kadalasan ngayon sa X P lane na yung dalaw. Binabaog na nila yung X P laner para hindi makatulong sa turtle fight. Kaya kapag mga one minute and thirty seconds na, ingat ka na kasi papunta na dyan yung jungler. Sa turtle fight, dapat mauna ka sa pwesto para makagawa ka kagad ng play. At ma-zone out mo ang mga kalaban. Unahin mo ang pag-zone out sa jungler ng kalaban para hindi ito makapokus sa pag-retry ng turtle or lord. Huwag kang matatakot itangke yung damage. Kapag kaya mo at alam mo kung nasan yung kalaban, pwede kang mag-cut lane at manggulo sa ibang lane or sa jungle ng kalaban. Tapos yun nga, kapag five minutes na, pwede ka nang sumama lagi sa clash at yung jungler nyo na ang mag-clear ng side. Kailangan din alam mo kung sino ang ipaprioritize kapag clash. Kaya dito, alam ko kasi na kaya ko yung Leslie kaya siya ang inuuna ko. So yun, isa sa mga nagbubuhat ngayon ang mga X P laner kaya ito na ang chance mo para mas lumakas pa. Yun lang for this video. Maraming maraming salamat sa panonood and to God be the glory.